Amigo. Pag-amping ka mo.
Yo tol, ayan, magandang hapon po sa atin lahat. At magandang tanghali po, lalo lalo na po sa lahat ng mga sumuporta po sa atin at nagmamahal po sa YouTube channel po natin. Ayan tol. So yun tol, the exploration na naman to tol, o hapon exploration dito sa abandoned house tol, no. Saan po ay napuntahan na po natin team na to tol, na kung saan ay marami pong nilalang na nakapalibot dito tol, at iba-iba pang mga nilalang ang nakatago dito. Noon-noon pa man tol, uh, grabe po talaga dito tol, no. Uh, iba't ibang uri po talaga ng nilalang ang nakatata- nakatambay po talaga dito sa haunted house na ito noong buo pa po ito tol. At grabe po po yung aura nito tol dati. Hanggang ngayon tol, kahit sira na ito tol, grabe pa rin yung aura niya, pakiramdam kahit sa malayo tol. Ramdam mo pa rin yung presensya ng aura niya tol, no. Kakaiba po talaga tol. So ngayon tol, andito na po tayo tol, muli nagbabalik po tayo dito tol sa bando, haunted house na ito. At ngayon, kung napanood niyo po yung exploration ko dati dito tol, na explore natin to, dito tol, na sobrang dami po ng kambing na actual po natin nakita na nilagyan po ng babaeng aswang ng itim na bertod yung mga kambing tol, no? Kasi sila po mismo nag-aalaga ng mga kambing. Kaya minsan tol, yung ibang uh, yung, yung mga kambing hindi natin halos nakikita kasi parang binig uh, ano, nilalamat na tayo nila, no? Nilalagyan nila ng lamat tol. Kung alam niyo po kung ano yung lamat, parang limbong yan tol, no? O sabihin natin tanggulilo. Ayan. Para hindi makita tol. Sila mismo makikita tol. Bihira lang yan makita natin tol. Kasi marami na biktima dito tol eh. Yung mga inosenteng ano, pasensya tol, napawisan tayo sa pagpunta natin dito sa pag-akyat natin dito sa lugar na to, no. Ayan. Uh, minsan yung nabibiktima nito tol, yung ano, napadpad dito, no, no. Yung kumukuha ng gatong kasi akala nila uh, ano na, yung tawag na, na swerte na yung nakakita sila ng kambing. Yun pala tol, uh, may nakaabang pala na panganib, lalo na pag nakain nila yung kambing na yon, yung itim na bertod, uh, papasok po sa loob ng katawan nila at magiging isang tulad ng aswang na sila tol. Hanggang sa mawala sila sa sarili nila at ayun, makontrol na sila tol. Uh, magka, ha, halos magrami-rami na sila tol, no? Dahil sa ganyan. So ngayon tol, samahan nyo ko ngayon tol na pasukin at explore tong haunted house na ito tol na mag-isa. Samahan nyo ko tol. Uh, paki-like and share ng video natin tol ha. At shout out din po pala kay uh, Lord Silin, ayan, Angayin, ayan. At kay Tita Lourdes, ayan, shout out sa inyo, no. Sa lahat ng mga sumuporta kay Ma'am Lizel S D, ayan.
Samahan niyo ko ngayong hapon na to, tol, na pasukin ang mundo ng mga kababalaghan. Yun tol, ayan, magandang hapon po sa inyo, no. Diyan po na ano, may ano, boses ng kambing tol na tayo narinig. <clears throat> May boses ng kambing po tayo narinig dyan tol. Yun tol, sa lahat ng mga sumuporta po pala sa atin tol, maraming maraming salamat po sa inyo, no. Sa walang sawa po ng pagsusuporta po ninyo. Pag-like and share po ng video natin tol. Thank you, thank you so much po sa inyo. At sana tol, pag napanood nitong video na to tol, <clears throat> uh, paki-like po ninyo tol, no? At paki-share. And more comment na din po tol, ayan. Shoutout din po pala sa sobrang marami pong komento na mababasa po natin dyan sa comment section. Ayan. Ano yan? Pasok siya sa bahay tol. Sundan natin tol. Pasensya na po sa camera natin tol ha. Medyo malabo po tol. Medyo luma na din po kasi itong ano natin, cellphone na, cellphone natin tol. Parang iba yung pakiramdam ko sa ngayon tol.
Hindi siya ganong mabigat tol. Hindi, ano po, mga expert tayo dito sa mga ano, uh, maka-encounter tayo ng aswang dito, medyo mabigat yung pakiramdam ko. Ayun, uh, nabutan natin ngayon tol. Parang hindi mabigat pakiramdam ko tol na medyo ano ako, nalilito ako tol, bakit ganito? Sa kilos pa lang niya tol at pananamit, parang hindi na po talaga kanais-nais tol na hindi po talaga normal na tao, pero bakit bakit no tol, parang hindi mabigat yung pakiramdam ko, hindi nag-iinit ang katawan ko tol. Ayan. Kasi ano din tol, kapag mga ganyan kasi na sitwasyon tol, ayan, pag dumating talaga sa exploration itong ganito tol, nag-iinit talaga ako tol, lalo na pag sobrang sama po talaga ng sobrang sama po talaga ng nakaharap natin na hindi talaga normal na tao tol, no? Pasukin natin tol, maghin maghintay lang tayo tol at magmasid tayo sa kanyang gagawin tol, no? Kasi na, nandyan siya sa loob tol eh. Wala siya tol. Walang tao sa kalooban tol, no? Nasaan kaya yun tol? <coughs> Pasintabi po. Walang tao tol. Ay, ayan.
Amigo, si Corazon ni.
Ikaw yan, Corazon?
Si Corazon kini.
Oo, si Corazon, tol. Huwag tayo magkampante, tol.
Corazon ni amigo. Pag-amping ka mo. Kay nagkalat, nagkalat na ang virus sa kalibutan.
Mag-amping kay. Unsa nga virus? Unsa nga bot pasabot nimo, Corazon?
Pag-amping mo kay nagkalat na mga dautan diri ang palibot.
Sa diri ah? Kanay nga.
Diri ah, diri sa kalibutan.
Subot pasabot. Tanan jud. Sa mga
O, pag-amping mo.
tanan nga mga abandon nga area, nasudlan nila.
Oh, yung mga kauban, pali, ingna na lang na sila.
So ayan po tol, no, sa mga hindi po nakakaintindi po ng Bisaya, yung ibig niya pong sabihin tol ay mag-ingat po daw dito sa mundo, no, kasi marami na daw nakapasok tol na mga masasama. So ibig sabihin tol, may mga bumalik na po si, na, na naman siguro tol yung yung uh, nagpakalat o nagpapaniwala tol na uh, sakupin ang mundo tol ba. Yan yung ano tol, nung nakaraan na nakalaban namin yung pinuno ng mga aswang tol. So ito si Corazon tol, may kapatid po ito magkukulam din tol, no. Si Corazon marunong din tong magkulam, may kakambal sa tol. Kagaya po niya tol, pero ano siya, tiwalig siya tol, hindi siya ano kasi hindi sa ngayon tol, hindi, wala naman tayong kakaibang naramdaman sa kanya tol, no. Kaya pala uh, medyo magaan yung ano natin tol kasi hindi pala siya kalaban tol, no. Si Corazon pala ito tol. So daghan og nakawala dire Corazon, nakasulod sa portal na nakalabas dire. Daghan gipagawas dire nga.
Daghan jud, ubay-ubay pod no. Busa pag-amping jud mo.
So marami.
Pan
Marami daw tol. So ngayon tol, no, na watak-watak na po yung team Katakot tol, medyo mahirapan tol. So ayan.
Mahirapan tayo nito tol kasi halos hindi na buo yung team tol. Hindi na kagaya ng dati na talaga, kaya sobrang hirap nito tol. Kaya sana magkaroon ng chance na o may time na muling magkabuo tol. Kasi sobrang rami na daw, halos bumalik na daw yung mga ano tol na nagkalat sa buong mundo tol. Kaya kaya tol, sa may mga anak po dyan tol, wag po kayo magkumpiyansa tol, lalo, lalo na po tol na may mga abandoned area kasi ginagawa po nila yung pugad tol, lalo, lalo, lalo na tol kung malayo po talaga sa kabahayan no, o sa bayan, ganyan yan tol. So salamat Corazon nga sa information nimo Corazon nga ingani. Buti pasaabot ko ni sa tanan.
Basta pag-amping mo ha.
Oh. Yan si Corazon tol, no, ano. Yan, mabutan yan siya tol, ay ah, mabait yan siya tol. Sa ano. Kaya tol, yan. Ito yung nag-ano sa atin tol, ang uh, siya yung tumulong sa atin tol. Noon, yung nakulam tayo tol. Oh. So unsa pa man day Corazon ang kwan? Corazon? Corazon? Corazon! So ang sabi ni Corazon tol, nag nagkalat na po daw dito yung masasama tol, no? Yan yung delikado tol kasi ano talaga sobrang hirap nito tol, no? So ayan. Comment down below kayo tol kung comment down below kayo tol kung comment down below kayo tol kung uh, balik exploration na ba talaga to, tuloy-tuloy na ba yung pag-explore natin tol? O handa ba tayo makipaglaban ulit sa mga masasama tol, no? At saka sa mga gustong magba Sa mga gusto magbagong buhay na, kasi yung iba tol, biktima lang din tol, no. Si Corazon po talaga hindi po siya biktima tol. Totoong ano po talaga sila tol, angkan po talaga sila. Pero magkaiba yung paniniwala nila tol. Meron din yung ganyan kasi parang tao din yan sila tol eh. Iba-iba din yan sila ng ano, um, pananaw ba. Pero kahit sabihin mo natin magkaiba tol, magkauri pa rin talaga sila tol, no? Hindi pa rin natin hawak ang kanilang isip tol. Pero at least tol, meron tayong nalalaman o impormasyon tayo tol dito. Kasi hanggang sa matagal na tayong tumigil kasi akala ko tol, ano, na safe na po yung lahat. Uh, mul mul muli pa lang mayroon nagbuo tol. So ayan, nagkalat na daw muli tol ang mga masasama tol. Masasama yung hangarin. So comment down below kayo tol kung ipapatuloy ba natin tong exploration o balik exploration ba tayo tuloy-tuloy tol. Handa ba tayo makipaglaban ulit o ibalik natin yung dating Night Ghost T V tol no, na handang makipag ano, kasi ang mahirap na kasi tuloy ngayon na ano tayo nagka B B tayo tol, kasi mahirap na raming kalaban tol no, kasi baka gantihan tayo tol, lalo na yung may bata tayo. Pero isipin natin yung kapakanan ng marami tol no. Uh, maglalagay lang tayo ng safety para sa bata natin tol, bago tayo makipaglaban tol no. Mas unahin natin yung ano natin. Pero makipaglaban tayo tol. Comment down below kayo tol, comment section kayo tol, comment po kayo. Ramihan niyo po tol para mabasa po natin tol, at saka mabasa po ng kasama natin tol. At babalik tayo dito tol sa yun lang tol. Ito yung exploration natin tol. Nag, yun yung sinabi ni Corazon sa atin. God bless po sa inyong lahat tol.